Pagkagising ng mga bata, asikasuhin pa, papaliguan pa, pakainin, ihahatid sa school. Pagkagaling sa school, babalikan lahat ng trabaho. Multitasking, habang nagluluto ng pananghalian, naglalaba, naglilinis ng bahay. Ganyan ang nanay. Pagdating ng hapon, pagod na. Pagdating ng gabi, kakalabitin ni Mister. Mga kagawad, ganun po ba kayo? Nakakalabit pa po ba kayo? Ganun po ang mga asawang lalaki. Pagdating ng gabi, kakalabitin si Mrs. Kaya lang, tumatanggi tayo dahil pagod na pagod. Ngayon, pinilit. Sapilitan, may nangyari. Pwede niyo pong kasuhan ang inyong mister. Yan po yung tinatawag na marital sex. No, na pumapasok po na rape yun kasi sapilitan. Or kaya meron kayo dating karelasyon, hiwalay na kayo, nung nagkita kayo, pinilit uli kayo dahil sasabihin, "Mahal pa kita." Doon, ganun, mga ganun, "Mahal kita," ganyan. Pero yung pala may gusto lang makuha uli sa inyo, pwede niyo po silang kasuhan. Yan po. Ang pangatlo po natin, physical, psychological violence. Ito po refers to an act of causing mental